Feeling mo ba minsan na hindi ka na worthy na lumapit kay Lord? Huwag kang mag-worry. Lahat tayo may sablay. Wala exempted. Sabi sa Romans 3:23, "For all have sinned and fall short for the glory of God." Kaibigan, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo may pagkukulang. Pero, ito ang good news. God already made a way para makalapit ka ulit sa Kanya. Paano? Through Jesus Christ. Hindi mo kailangan maging perfect para tanggapin ka niya. Ang kailangan mo lang ay maniwala at lumapit. Tayo manalangin. Lord, ako'y makasalanan at hindi ako deserving ng pag-ibig mo. Pero naniniwala akong namatay si Jesus para sa akin. Tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Salamat sa second chance. Amen. Kaibigan, kung sumabay ka sa panalangin iyon with all your heart, congratulations. This day is your spiritual birthday. Hindi mo na kailangan magtago. He loves you right where you are. God bless.